This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is, ano na naman natin to, gagawin natin to, i-repair natin to guys, yung ating boga na to. So kung nakita nyo naman, may nakita tayong Wilkins dito. So ito yung Wilkins na to is gagamitin natin pantakip dito. So ayan. So tara, simulan na natin guys. So by the way guys, gusto ko lang muna i-shoutout yung mga solid supporters natin dito sa TikTok. So So shoutout nga pala kay ano, kay Adrian, kay Morris Palona, kay John Nick, kay Bermichael, kay Velvin Dapios, kay Gilbert, kay Jonalyn, kay Christian, kay Justin, kay Madeline Gansa, kay Ransel. Sabi niya dito, shout out idol, lagi ako nagre-request na manood sa video mo. Grabe naman yan, palagi siya nanonood sa atin. So ayan, shout out sa idol, ano, Ransel. So uh, shout out din kay May Maribel, kay Steven, kay Jack the Editor, kay Raina, kay Florante Tamundong. Shout out sa idol, kay Alexander, kay Roder, kay John Matthew, kay Judy Roy, kay Jonalyn, kay Alexis Carino, kay John Christian, kay Jeffrey, kay Frankie, kay Janet, kay Edwin, Analisa. Go, grabe yan. Sobrang dami nagko-comment sa mga video natin. Shout out sa inyo dyan guys. So, shout out din kay ano, kay Valentina, kay Mark, kay Sean, kay Minecraft, kay Jasper, kay Ariel, kay Maribel, kay Ernesto, kay Marian. Oh, ayan guys, shout out sa inyo guys. Thank you, thank you sa pag-comment dito sa YouTube channel natin. So kung gusto mo din ma-shoutout, punta ka na, mag-comment ka na dito sa YouTube channel natin para ma-shoutout kita sa next video natin. So ayan mga idolo, shoutout, shoutout sa inyo. So thank you, thank you sa suporta nyo. So ayan, tara na guys, simulan na natin yung mag-ayos na ito para ma-sound check naman natin mamaya. So ayan, don't forget to subscribe ha. Don't forget to subscribe my YouTube channel. So ayan, fifty K, fifty-four K subscriber na tayo dito sa YouTube. So ma-reach natin yung ano, yung one hundred K subscriber siguro ngayong December guys. So yung goal ko dito is ma-reach yung one hundred subscriber sa YouTube. So ayan, tara, mag-subscribe ka na para ma-reach natin yon. So tara, baka nagmamadali ka na sa ating video nat-, natin ngayon. So ayan, tara na guys, simulan na natin yung pagbuo nito para ma-sound check natin mamaya. So ayan, unang-una guys is kunin muna natin yung voice natin na boga siguro. So sisirain natin yan. So ayan, tara, sirain natin yung voice natin na boga. So ito yung voice natin na boga. So sayang naman kung sisirain natin to. So wag na lang natin sirain to guys. So ano na lang natin to, i-keep na lang natin dito yan. So wag na natin sirain. So tara guys, tara guys, umpisahan na natin guys. Ito na guys, ito na. Ito na, tara na. Um, sana yung apoy natin dito. So lunayin na lang natin siguro to guys. So ganito na lang yung ano natin. So ayan, ganyan lang kahaba yung boga natin dito. So ayan, D I Y na to guys, D I Y, D I Y na to. So ayan, tara, sunugin natin to.
Wala tayong ano dito eh. Wala, wala tayong ano, wala tayong ano nga tawag dyan, yung ano, yung pamapoy. So yan, ito na lang ang ano. Ito na lang guys. Lighter na lang, lighter. So yan. Gamit tayo ng kutsi ano dito ng wow, yan, grabe guys, sobrang tibay pala kapag lighter, no? So yan, siguro ma, ma ang lakas na ito siguro guys. So yan, tara, sunugin na natin to. So wala tayong ano dito, wait lang, kuha muna ako ng ano, ng tela. So ito na lang yung tela yung na gawin natin dito para hindi tayo maano, mapaso. So tara na guys. Ayan, grabe yan. Grabe, sobrang tibay siguro nito, no? Ayan, lunayin lang natin to guys. So tapos ganyan ninyo. So ayan, grabe yan. Okay, init ng lighter. Ang init ng lighter guys. So ayan, grabe. Hindi na siguro tumano. So ayan na guys, so nakikita nyo, grabe, sobrang laki ng ano, no. So ayan, grabe, sobrang angas na ito guys. So ayan, lahat na lang siguro to. Lunayin natin. Or dito lang, ano man. So ayan, grabe yan. Ganito lang pala magano. So ayan, kung nakikita nyo guys. Naubusan na tayo ng ano. So ayan, grabe. So ayan guys, nakikita nyo ba, pinasunog-sunog natin to. Oh, wala nang laman. Wala nang laman guys.
So, ayan. Ayan na guys. So, angas na nito guys. So, wiringan na lang natin ito mamaya guys. So, guntingan na lang natin to. So, hanggang dito na lang siguro to. Guntingin na lang natin dito. So, ayan. Kita nyo. Sundan nyo lang ako, sundan nyo lang. So, ayan guys, nakikita nyo. So, ano naman ulit natin ng ano to, ng apoy. So, ayan. Ganito lang pala guys, kung magano guys. Magano ng ano, plastic. Uy, grabe yan. Sobrang angas na ito guys. So, ayan. Sundan nyo lang ako guys ha. Feel nyo ano guys, malakas ba to or hindi? Sa akin to, sobrang lakas na ito. Promise, legit. Baka isang sound check lang to, wala na to agad eh. Isang sound check lang siguro to, wala na to agad. Isang sound check lang to, wala na to agad. Yan, grabe yan. Sobrang angas guys, sobrang angas. So ayan, scotch tape na natin to. Saan yung scotch tape natin dito sa likod? So green na lang yung ilagay rin natin. Para maangas guys, grabe yan. So ayan, scotch tapean ko na guys. So ayan, grabe yan guys. Lakas na ito siguro no. So ayan, tara na, sound check na natin to guys. Sound check na natin to. So titingnan natin kung malakas yung, malakas pa ba to or hindi na kasi sobrang tagal na boga na to eh. So ayan. Scotch tape ko na puti naman. So ayan na natin guys, lagyan natin ng uh, scotch tape pa rin guys, na puti na scotch tape para matibay talaga guys. Kasi kapag hindi natin lalagyan ng puting scotch tape, baka maalis to. So ayan. Sobrang angas na ito guys. Hanggang dito na lang yung siguro to. So ayan, grabe yan. Angas na ito guys. So nakikita nyo. Mm, Xiaomi. So tara na guys, sound check na. Eh, hindi, lagyan muna natin to ng ano, ng ano nga tawag dyan, ng cricket. Tara. So ayun guys, nalagyan na natin ng wiring yung ano, takip ng ating mga ano, boga. So ito guys, sa, sa ano guys. O yan, tingnan nyo.
Oh, ayan, umandar siya guys. So, kung nakikita nyo naman. Ayan, grabe, umandar siya guys. So tara na guys. Sound check na natin to. So yan, yung takip na ito yan. So yan. Oh, grabe, sobrang angas, maandar. So tara na guys, tara na, sound check na natin to. Doon tayo guys. Tara. Tara, punta tayo doon. So yung cricket na ito guys, is lalagay natin dito guys. So dito natin sa takip ilalagay. So yan, lagyan lang natin ng ano na ito, tapos kastipan ng glue, glue stick guys. So ayan, tara. So ayan guys, bago tayo mag sound check is maglagay muna tayo ng ano, ng para sa tenga natin guys. So ito, nahulog pa. So wala, grabe yan. Nahulog pa. So ayan, ito ilalagay natin sa tenga natin para ano guys, para safety tayo guys, para hindi tayo ma ano guys, masabugan yung eardrum natin. So ayan. Ito guys, meron tayo ditong silencer guys. Na kung nakikita nyo naman, binili natin to. So ayan, tara. Ano natin to guys. Sound check na natin to. Ayan, lalagay natin dito para hindi na to. Tapos ito pa. So ayan, safety na tayo guys. So grabe, safety na tayo. So tara na guys, sound check na. Sound check na natin to. So tara na guys, sound check na natin to. Sound check na. So lalagyan natin ng sampu. sampu muna. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen million, thousand million dollar, dollar, silin, silin, silin. Ayan, tara na guys, tara na. Sound check na. Sound check na. Ito na, tingnan natin kung malakas to or hindi. So ayan. Ito na guys. Ito na guys, ito na. one, two, three, go. Grabe, sobrang lakas. Uminit, uminit sa sobrang lakas. Grabe yan. So, <laughs> safety. So, yan. Ulit guys, ulit, ulit. So, first, ano pa lang, first try. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Yan, fifteen nilagay natin. So, first sound check natin, fail. So, ayan, ito yung pangalawang sound check natin. one, two, three, go! Grabe, sobrang lakas. Ang hina pala. Bakit ganun? Bakit ganun? Mahina. Ala. Sobrang init guys. Sobrang init. Wala na. So, ito na lang last guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Yan, fifteen ulit nilagay natin. So, so try natin ulit. So, tara, tara. one, two, three, go! Hmm, wala guys, hina talaga. Mainit lang. So, ayun guys, yung boga natin na ni-repair, ano, boga natin noon is mahina talaga to guys. So, ayan. Hanggang dito na lang yung video natin. So, itapon na lang natin to. Tara.
O ayan, tinapon na natin. So sobrang hina ng boga na yun. So hanggang dito na lang yung video natin mga idolo. So thank you, thank you sa panonood mga idolo. May ba, ano pa tayo, may meron pa tayong bagong gagawin na boga. So ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, please subscribe ka na para ma-reach natin yung one hundred K subscriber dito. So by the way guys, yung boga na to is mahina. So sisirain natin to sa TikTok. Abangan nyo sa TikTok guys, sisirain natin to. Sisirain natin to sa TikTok. Ayan, hanggang dito na lang guys. Thank you, thank you sa panonood.